Kung gaano po kabilis ang gobyerno sa paghuli, sa pag-aresto sa mga uh, kumakalaban nga sa pamahalaan, eh ganun din ho ba, uh, ganun din kabagal uh, nakikita po ninyo ngayon, uh, attorney, sa madaling salita, ang uh, pag-aresto naman doon sa mga kaalyado uh, ng pamahalaan?
Hindi ko nang nakikita, nararamdaman ko kasi pati ako na ngayon eh, kinama na sa ginigipit ng pamahalaan eh. Uh, na, meron na rin ako mga demanda eh. Dinidemanda na ako ng uh, kung ano-ano mga inimbentong mga kaso na hindi naman talaga totoo. Eh, pinab- fabricated na mga kaso. Uh, meron ako mga kaso dyan sa uh, D O J. Uh, meron na rin mga demanda sa akin dyan sa Ombudsman para mapatigil tayo, mapatahimik tayo. Pero sabi ko nga eh, nakahanda nating ibuwis yung ating uh, kalayaan o pati mga buhay natin eh, para sa sambayanang Pilipino, hindi tayo matatakot dito. At uh, eh, kung, kung gaano nga kabagal, yung uh, kung gaano kabilis, tulad na sinabi mo, yung aksyon ng pamahalaan uh, para sa mga uh, tumutuligsa o kaya uh, hindi uh, sumasang-ayon sa kagustuhan ng pamahalaan, uh, eh, ganun din kabagal. Uh, mas mabagal pa nga sa pagong pag ang masasangkot na rito ay mga uh, opisyal ng pamahalaan, ng mga kaalyado nila o kasama nila sa administrasyon. Yun ang totoong nakikita natin dito. Pero ay ginagamit nila lahat. Resources ng pamahalaan, resources nila kasi maraming marami talaga silang resources na gugugulin. Eh, alam naman natin, kontrolado nila yung mainstream media. Uh, so tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino, eh, nandito na lang tayo sa mga social media na makapagpahayag at uh, kahit papaano ay hindi pa rin nila uh, <laughs> uh, pinuputol itong mga social media networks. Kaya ito ang inaasahan ng ating mga mamamayan na uh, naghahanap ng tunay na uh, kalayaan, tunay na hustisya at uh, tunay na demokrasya. Eh, sana nga hindi mangyayari sa Pilipinas yung nangyayari sa ibang bansang katulad ng Indonesia, ng Nepal, ng South Korea at ngayon yung Madagascar, di ba? Uh, pero pag uh, hindi hindi nila gagawin yung tama at uh, ang taong bayan ay tuluyan ng mapupundi at mawawalan na talaga ng tiwala sa pamahalaan, eh, hindi natin alam ang mangyayari. Yun ang nakakatakot. Pag uh, tulad ng isang bulkan, pinipigil mong uh, bumuga ng bumuga ng uh, yung tinatawag nating apoy or init ng uh, uh, nangyayari, eh ba, baka ganun ang mangyayari sa bansa natin. Eh, sana naman huwag magkakaroon ng ganoong uh, sitwasyon ng uh, tiwala ng ating uh, uh, mamamayan ay uh, mawawala ng tuluyan uh, sa mga sistema o ito, ito itong ginagawa ng uh, ating mga pamahalaan at at ang gagawin nila, sila na mismo ang mag, maghahatol o gagawa ng pamamaraan para ma- makuha nila yung hustisya.
Mm-mm.
So yan ang ating hintayin. Sa pagsasapubliko ng S A L N, uh, hindi pa rin yan sapat eh. Na basihan na meron bang transparency at uh, accountability. Eh, madali lang kasing gumawa ng S A L N din at uh, at uh, maitago yung mga ibang mga nakulimbat nila na uh, kayamanan na hindi nila ipinapahayag sa S A L N. Ano? Pero kahit papaano, uh, yung naging pronouncement ng ombudsman na magiging uh, available o kaya ay pwedeng makuha ng uh, mga interest, may interest na malaman kung ano yung uh, uh, kaukulang uh, kayamanan ng mga nasa pamahalaan ngayon. Magandang hakbangin din po yun, pero hindi yun sapat na magiging basihan natin na mabawasan ang korupsyon o kaya ay matigil ang korupsyon. Ang importante rito ay itong mga tunay at talagang sangkot sa mga katiwalian, mga opisyal ng uh, gobyerno, D P W H, B I R, Customs, Commission on Audit, lahat ng mga nandiyan ay mademanda sila at mapabilis yung proseso na sila ay maparusahan dahil kung ganito pa rin yung sistema natin, ganito pa rin yung uh, umiiral na uh, sistema dito sa ating uh, pamamahala ng uh, Department of Justice o ng Ombudsman o ng judiciary natin ay mahirapan talagang magkaroon ng uh, tunay na hustisya dito sa katiwalian. Kaya malakas ang loob ng uh, maraming mga uh, nasa pamahalaan na opisyal o mga empleyado na gumawa ng ganyan dahil nakita nila yung, yung uh, mahinang sistema ng ating hustisya. Hindi sapat yung S A L N lamang na gagawing uh, uh, isa sa publiko, kung sino yung interesado ay makakapag-request siya, susulat ng, uh, sa ombudsman at uh, may mga requirements para uh, sa ganun ay maibigay. Kasi dati, Uh, yung S A L N ay pwedeng makuha pag merong pahintulot yung uh, uh, personalidad o yung uh, opisyal o empleyado ng pamahalaan na nag-submit ng kanyang S A L N bago ipa, eh, i- i- ibigay or uh, ipa- ipahayag. Sa ngayon ay hindi na kailangan yung pahintulot ng opisyal. Ay maganda na rin yung hakbang na yon, pero hindi sapat, hindi sapat, hindi magiging uh, batayan yon uh, na ma mawawala ng korupsyon or uh, uh, magkakaroon ng tunay na transparency or accountability. Hindi yun sapat. Uh,